Hi mga loves, magandang araw! For today's video, gagawa ako ng menudo. Ayan, prinito ko muna yung patatas at carrots. Pag feeling mong luto na siya, tanggalin na natin. Sinabay ko na din yung bell pepper. Ayan, magisa na tayo guys. Bawang, sibuyas. Tapos ilagay na natin yung karne. Ayan, halu-haluin lang natin siya guys. Ayan, pagkalagay natin ng karne, magdagdag na din tayo ng tomato sauce. Isang pack pala ng tomato sauce yung nilagay namin dyan guys. Tapos, hinalo ko na yan. Tapos, lagyan na natin ng paminta at asin. Timplahan na natin. Tapos, dahon ng laurel. Tapos, tinakpan namin. Tapos, hinalo-halo ulit. Halo-haluin natin ulit. Mag-iintay lang tayo. Tapos, naglagay din na kami ng liver spread. Tapos, hotdog. Ilagay na din natin siya guys. Halo-haluin ulit. Mag-iintay lang tayo guys na mabawasan yung sabaw niya. Ayan. Ilagay na din natin yung luto ng gulay. Konting kulo na lang yan guys. Luto na yan. Hintay lang natin kumunti yung sabaw niya. Ilagay na din natin ang green peas. Tapos bell pepper, nilagay na din namin. Halo-halo ulit guys. Ayan, malapit na siyang maluto guys. Ayan guys, luto na siya. Naglagay din kami ng cheese. Ayan, di ba ang creamy na. Ayun lang, maraming salamat sa panonood guys ng aming mga videos. Thank you so much. Bye-bye!